Ang giant baby panda na si YuanZai ayaw magtrabaho noong Lunar New Year. Ayon sa tradisyon ng Lunar New Year, ang pangatlong araw ay araw ng pagtulog at pagpahinga. Pero para kay YuanZai, ang baby panda sa Taipei Zoo, kulang pa ang isang araw. Nang dalhin siya ng zookeeper para makipagkita sa mga bisita ng zoo, mabilis itong sumunod sa zookeeper pabalik sa care center. Napilitang bumalik ang zookeeper sa tabi ni YuanZai para amuhin ang madrama at tinatamad na baby panda. Dumating din ang panahon na nagdesisyong maglaro sa isang puno si YuanZai, pero matapos akyatin ang puno ng 3 minuto ay nakatulog din ito. Siesta daw. At para sa mga dumalong bisita para makita si YuanZai, nagpakita ang giant baby panda ng iba't ibang posisyon ng pagtulog. Ayon sa zoo, oras ng pagtulog ni YuanZai nang siya ay dinala sa labas para mai-display. Itong Lunar New Year holiday ay nakaranas ng 8% growth ang Taipei Zoo. Salamat sa tamad at antukin pero cute na cute na si YuanZai.